Surprise natin ang twins para sa kanilang birthday. Actually, medyo napasarap yung tulog ko, so medyo late na akong nagising. Every year kasi, sinusurprise ko ang twins sa kanilang birthday, sa kanilang paggising. Simple lang naman para feel na feel nila yung kanilang birthday. So dito, meron lang akong mga in-order, tapos kailangan ko lang siyang hipan. Maglalagay lang ako ng konting decorations dito. So ayan yung happy birthday na letters. Bumili nga din pala ako ng mga party hats na maliliit. And ilalagay ko to dun sa bagong stuffed toys, pati na rin dun sa kanilang mga favorite. This year kasi, nag-decide kami na wag silang bigyan ng madaming toys. Kung napanood niyo yung video ng mga nakaraang taon, ang dami talaga nilang natatanggap na toys. And hanggang sa naipon ng naipon, sobrang dumami na yung mga laruan nila. Hanggang sa yung dinosaur room nila napuno na ng laruan. And hindi naman talaga nila lahat nalalaro. And hindi din naman mura, lalo na yung mga dinosaurs. And para maiba naman, ganito nga yung naisip kong way. After ko malagay yung party hats, inarrange ko naman tong kanilang cake. Maliit lang din yung cake na binili namin kasi hindi naman namin nauubos. Actually, may mga natira pa kasi nakailang celebration din sila. Bukod sa cake, meron din ditong cupcakes. May nabili kasi ako ditong edible na animal cutouts. And kailangan ko na lang siyang ilagay dyan sa ibabaw ng cupcake. Diba? Ang ganda din ng kinalabasan. And for sure, matutuwa sila dito. Akala ko nung una, cardboard lang, pero parang wafer pala siya. Inarrange ko lang naman yan dyan sa table. Kasi for sure, kakainin din nila kaagad yan. Nung medyo malapit na ako matapos, sinabihan ko yung kanilang daddy na ilagay na sila dun sa bag. Narinig ko kasi nagising na sila dun sa taas. And may lakad din kasi kami pagkatapos nito. So finally, ito na yung mga nalagay ko dito sa table. And mag-a-add na nga lang ako ng balloons. Wala akong paglalagyan kaya pinahawak ko na lang dun sa dinosaur. Konti na lang din yung nilabohan ko kasi hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Finally, ito na ang birthday boys. And mukhang happy naman sila dito sa ating munting sorpresa. And chinecheck na kaagad nila yung mga animals. Tinatanong nila kung bakit daw may party hat. Sabi ko kasi makiki-birthday sa kanila tong mga animals na alaga nila. And syempre, kailangan din nilang i-blow yung kanilang candle. Kaso, yun nga lang, hindi pa natatapos yung kanta. Ayan, hinipa na ni Charlie yung kandila. Kaya nag-take two pa kami para kay Chino. Anyway, mukhang happy naman sila sa ating birthday surprise. Pero for sure, mas matutuwa sila mamaya sa pupuntahan namin. Dahil mga totoong animals na yung makikita nila. Pero for now, ayan, naglalaro muna sila dito sa baba habang nagre-ready kami sa paglabas. Magda-drive pa kasi kami ng konti bago makarating doon. And excited na din ako para sa twins. By the way, comment nyo sa baba kung ano yung birthday wish nyo kay Charlie and Chino kasi pipili kami ng bibigyan ng gifts.